Yung Michael Yang na nasa 2020 na kinlear ninyo, ito po ba yung Michael Yang na inappoint ni Presidente Duterte na economic advisor niya?
Yes, Mr. Chair.
Ito rin ba yung businessman na taga Davao na malapit kay Pangulong Duterte?
Yes, Mr. Chair.
Tama po ba yung rinig ko kanina na ikinlear nyo si Michael Yang at sinabi niyong wala siyang kinalaman sa droga?
Mr. Chair, kasi wala nang immediate na ebidensya na si Michael Yang et sangkot sa droga.
Sa ngayon po, sa nakita nyo o narinig ninyo na ginagawang investigasyon ngayon ng QUADCOM, nakita nyo po na may mga lumabas na ebidensya. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito?
Then,
Eh, di parang mas magaling pa mag-imbestiga ang QUADCOM kaysa sa PDEA.
Yes, Mr. Chair.
Ah, yes, Mr. Chair, inamin niyo po. Mas magaling mag-imbestiga ang QUADCOM kaysa sa...
No, No.
Sandali lang po, di mas magaling po mag-imbestiga ang QUADCOM kaysa sa opisina niyo sa PDEA. Pero hindi ba kaya niyo inabsuelto si Michael Yang at saka si Alan Lim dahil malapit siya sa dating Pangulo na nag-appoint sa inyo bilang ano?
No,
Bilang, nako, sandali lang. Bilang ano? PDEA chief?
Hindi ko kinlear si Michael Yang dahil may utang na loob ako presidente. Kinlear ko si Michael Yang because I have personal knowledge na walang ebidensya against Michael Yang. So paano ko siya isasangkot kung wala akong ebidensya? It will never stand in court, Mr. Chair.
Eh, paano nga po magkakaroon ng mag-i-stand in court? Eh, hindi nga po kayo nagsagawa ng ebidensya na maayos. Kung nagsagawa po kayo ng ebidensya na maayos, lalabas po yung pangalan niyan. Talagang, talagang, talagang aminin na po natin. Kaya po ninyo inabsuelto si Michael at si Alan Lim dahil may utang ng loob po kayo kay Presidente dahil in-appoint niya po kayong PDEA.
Wala po, Mr. Chair.
No, I beg to disagree.
Mr. Chair, Ang dapat
Nagsisinungaling po kayo. Hindi, sandali lang po, antayin niyo pong i-recognize kayo bago niyo po kayo magsalita. Mr. Chair, alam po natin na talagang ang dahilan po, no, ng pag-absuelto ng PDEA dati kay Michael Yang at Alan Lim, eh dahil po in-appoint nga po ni Director ni Presidente si Wilkins Villanueva bilang Director General ng PDEA. Iyon ang dahilan. At kailangan magsabi ng totoo si Director General.